Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Wow, ganda ng sikat ng araw ngayon guys. Weekend, so kailangan tayong magtrabaho. Guys, by the way, ang gagawin natin ngayon, ano tayo? Farm chores. Magmamawer kami doon guys, tapos i-arrange namin yung munting backyard kasi may extension na tayo. Nakuha ko na yung extension. Umpisahan ko nang i-arrange yun guys para magamit na. So for the meantime, nandito ngayon ako sa bahay ni Francis Antit kasi manghiram ako ng mower. Sira kasi yung mower ko guys. So kailangan palitan. So hindi pa nakabili si Kakugi kaya manghiram lang muna. Parang tulog pa yata si Antit. So guys, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Doon lang tayo sa backyard natin. Farm chores tayo guys. Good morning, Frantit.
Good morning. Nakakugi, inom gabi ko no.
Tagay, tagay. Hiram tayo ng ano guys. Mower. Oh, takian mo sa tit.
Induri ko buwan nga basket.
Dua di gapon eh. Ay. Ako din ibalik. Unsay gasolina na tit?
Diesel.
Ha?
Diesel.
Ay sige binuang.
Katurang green.
Nya, butang ag tuti. Unleaded plus tuti. Wala tong gamit sa mower ni Antit. Kailangan kong matapos ngayon to guys. Pag mamawer kasi gamitin din niya bukas. Yun talaga guys, yun talaga ginagawa namin pag wala kaming biyahe ba niya, weekend. Talagang farm chores.
Ang mogamit ko ba ina lang ah. Ipapahuway-pahuway lang eh, para sa maguba.
Ah, oh, pahuway. Eh. Pinakyaw-pakyaw ka na.
Pwede ba ipa pasabot ba ayo ipa dugay sa pool. Mga maroon niya mga 15 minutes. Pahuway ang sad. Tanan niya murag
Ako yung gamit na natin. Puli-puli mi ni kuan ni Eloy day. Nakay sulan nan gasolina.
Kana jud wala.
Cool.
Unsa may gamit nimo gasolina ni hakot ka?
Taray. Ha?
Naghakot hakot nimo gasolina ba?
Na ako'y kuan diri sa danan sa una na wa man.
Uy. Sige, gamito na naghakot.
Pagpalit na lang tuti ko lay.
Ha?
Pagpalit na lang tuti, ang tuti tag 50 ram na.
Pila man ka? Usa ka litro.
Ang usa ka litro mga duha ka takop tuti.
Duha ka takob.
Oh.
Okay. <clears throat> Ito guys. Dito na tayo sa ating munting backyard. Malaki-laking tatrabahuin to ngayon guys. Tingnan nyo. Buong araw to na mawiran. Tamang-tama guys, hindi na umuulan. Kaya pwede na. Yun. Yan guys, umpisa na kami. Umpisa na kami ni Loiski. Loiski, say hi to my vlog. Daghan na kag pants, Loiski.
May buntag.
Yan, umpisa na kami guys. Kailangan namin matapos to buong araw mga kakugi kasi gagamitin ni Frantit Boy bukas. Ito lang naman titirahin namin guys ngayon. Mula dito, papunta doon. Tapos doon sa kabila, ipapakita ko sa inyo mamaya mga kakugi. Aayusin din natin yun. Yun.
Asa tong una ni boss?
Tidiring. Inhing challenge. Anhin ang challenge sa mga pagpaandar.
On.
Guys, mga kakugi, ito yung extension sa farm natin, sa backyard natin. Yan. Plano ko guys, tatanggalin tong cyclone, itong bakod na ito, mula dito hanggang dun. Hanggang dito siguro. Yan. Aalisin ko yan para tuloy-tuloy na dito guys. Mula doon sa manukan natin, papasok dito. Straight. Yan. So ito na ngayon. Ito ngayon ang lilinisin namin. Umpisahan namin linisin. Ito guys, oh. Laki-laking linisan to. Yan. Diretso pa yan hanggang doon. Sa may wall doon, may wall. Kung napanood yung mga naunang mga vlog ko guys, nung buo pa yung farm ko, hanggang doon yan. May wall yan doon. So, linisin ko to guys. Tapos yung kasaba yan na yan. Yan na siguro yan. Ititrim ko lang yan. Tapos aalisin yung ibang mga ano dito, unnecessary na mga puno. Tapos linisin. Ito guys, linis na yan. Tapos dito, yan. May ranging na. Yan. May ano na doon, oh. May munting barn. Yan. Para to sa mga inahin siguro, sa mga magiging sisiyo natin. Yan, linisin yan. Aalisin yan. Ano yung trabaho dito? Ito, linisin to. Aalisin tong ibang ano, mga excess. Ito naman, kalabo. Gamit to. Gamot to, gamot. Para sa sipon at sa ubo ng manok at tao. So guys, aalisin yan yung mga puno-puno dyan. Unnecessary. Puputulin yung iba. Baka itong aratilis, puputulin ko rin to. Para magamit na itong yan, breeding pen. Ayos pa yan guys. Gagamitin natin yan. Breeding pen yan. Tapos another breeding pen. Yan. Gagamitin natin to. Breeding pen yan. So ito yun. Dito tayo papasok oh, sa range. Yan. Yun. Oh.
Lilinisin lang to. Ito. Gawa magkanak to, magamit pa to. Para sa mga sisiw to, pwede to. Sisiw. Tapos, range nila. O, labas na dito. Yan. Pwede. Pwede, pwede. Pwede pa magamit. Yan. Tapos sa kabila, lilinisin ulit. Another ranging yun dyan. Range din yan. Tignan nyo. Pag malinis yan, para sa mga sisiw na naman yan. Tapos may barn. Oh. Yun. Konting kimbot lang to. Tapos, yan. Breeding pen. May isang breeding pen. Another breeding pen. Ayos pa to guys. Pwede pa tong maano. Pwede pa tong linisin. Magamit pa to. Tapos dito ko lagay yung ano, kubo. Dito ba yung tambayan ng tao. Oo. Okay dito ah. Tapos, oh, ranging area din. Another range. Yan. Pasok dito. Yan. Hindi pa ito magamit mga kakugi oh. Oh, may paitlogan pa. Ituloy-tuloy lang to dun. Tapos, alisin yung mga puno dyan. Mga kahoy-kahoy dyan. Mga excess. Yan, ito yung sabi ko na may wall. Yan, oh. Linisin yan. Linisin, malinis yan. Pwede pa yan. Pwede pang gawing gawan ng ano dyan. Breeding pen. Ranging area, pwede. Ito ngayon ang extension natin guys. So straight na to doon papunta sa manukan natin. Doon sa harap, cording area. Tapos dito, yung breeding at range. Ito, itong net, ituloy-tuloy ko lang tong net papunta dito. Para hindi makalabas yung mga manok. Yun.
Ito yun. Ito yung project natin ngayon guys. Kailangan matapos-tapos natin do. Para gaganda na yung area natin. Tsaka maka-produce tayo ng marami. Kasi mayroon na tayong area na maganda ba. Yun. Siguro weekend, another weekend, sa susunod na weekend, sama tayo ng mga kapatid ko dito at saka yung mga pamangkin ko. Operation tayo dito. Kain taloy.
Oh.
Ito guys. Wow, let's eating, eating.
Lata na ina?
Nilatan na baboy, bukog. Kanin na mais. At rice. Alright. Guys, kain muna tayo. Tapos, ano tayo yun? Substitution tayo niya. Testingan natin kung marunong tayong mag-ano. <laughs>
Isog ka tuloy, dito maarang yung kuan eh.
Di maarang ang bakos. Di ko na maarang guys. Kasi maliit naman yung ano, pansabit ba. Ha? Kain muna tayo. Yan. Konti na lang. Konti na lang guys. Sa kabilang side na lang. Hanggang tapos to hanggang 5 o'clock. Tubig, water. Init-init, lamat nyo na. Ano nyo guys. Malinis na konti. Yun. Yun dito, linis na. Konti. Ito na lang guys, ipaalis ko to. Ayan. Ito naman. Ayan. Malapit na yan gamitin. Magagamit na natin yan.
Breeding pen. Rin sa kabila. Aayusin na natin to. Pwede na itong magamit. Sa kabila. Ano na. Pwede na. Dapat ngayong linggong ito, magamit na to. Matapos na para magamit. Ox na ox. Ayan. Next natin anuhin is ito aalisin natin yan para ma-open na. Mula doon, papasok dito. Yun. Ayan. Sinang Andat, tuloy-tuloy sa paglilinis doon, sinang Andat. Oh.
Guys, mga kakugi, ito ngayon ang ating extension dito sa munting backyard natin guys, dito sa Tayod. Yan. Ating munting extension. So more or less from 800 square meters, aabot na tayo sa almost 2,000. Yan. Extension natin guys. So dyan, hanggang dyan lang naman yung 800 square meters natin more or less, no? Yung cording area. So ngayon guys, kinuha na natin to dito. Addition para sa ating ranging at breeding. Yan. So unti-unti natin inayos to dito ngayon. And hopefully matatapos natin to within the month. Magawa natin yung breeding pen. Kunti na naman kulang dyan. Tatlo na yan. Tatlong breeding pen. So dagdagan lang siguro dito. Punta dito. Tapos ito, may breeding pen naman tayo dito eh. Dalawa. Diba? Yan. Tapos, ranging.
Yung ranging natin, may konti na ring barn. Isira muna natin yan, yung barn na yan. Para dyan lang muna yung mga sisiw natin. 1 month old pa yun eh. So dyan lang muna. So after, pag makagala-gala na sila, i-open na yan. So range area, yan. Nilinis namin guys. Yan. Ipapalabas pa yan. Ipapalabas pa yan ni ng andat. Yan. Nilinis natin yan. Yan. Tinrim natin yan. Para hindi na ano dito sa ilalim. Yun. So guys, magagawa na natin ulit yung ano natin, cooking show. Tsaka yung kwentuhan with Kakugi. Yan. Malaki-laking trabahuin pa to guys, oh. Sige lang. Unti-unti lang, dahan-dahan lang. Konting kimbot lang siguro to. Pag malinis lang to, mamawer to, wala na. Okay na yan. Dati, nagamit ko ito dati. Cording area ko ito dati. So guys, konti na lang. Oras, alas 5:05. Matatapos na to guys. Ito na lang naman eh. So yun mga kakugi. Hanggang sa susunod na naman. Kasi hindi pa tayo tapos. Titirahin pa natin yung doon sa kabila, yung extension natin. Ngayon dito, recording area natin. Eto, namawer na. Konti na lang. Diyan na lang portion. So, yun guys. Mga kakugi, hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Dito lang tayo sa ating munting backyard. Ano ba to? Tatapusin natin yun mga kakugi. So, salamat sa panonood ninyo mga kakugi.
Salamat. Salamat. <laughs> Layo-layo tayo konti. Kasi maingay doon. So maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood ninyo guys. Hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay. Yan. Tuloy, tuloy, tuloy pa kami dito guys hanggang matapos.